Ngayong araw nga ay nakaschedule si Aling Dora ng pagbili ng damit at sapatos. Sabi ko nga tamang-tama at matagal-tagal na rin hindi namin naipapasyal si Aling Dora. Isa pang dahilan kung bakit nga kami pupunta ng mall dahil nga papapalitan namin ang sapatos na binili ng kanyang lola. Nagulat na nga lang po ako na may bitbit ang kanyang lola ng sapatos na para kay Aling Dora. Yun nga lang, yung size ng sapatos ay sobrang laki. Tamang-tama nga at binabalak namin siyang ibili ng damit. Nung dumating nga kami sa mall ay sobrang aga namin, kaya naman naghintay pa kami sa parking. Sa sobrang tagal nga namin naghintay sa parking, naiinip na nga dyan si Aling Dora. Kaya naman, nung nagbukas na agad yung mall, niyaya ko na agad silang pumasok. Ayaw pa nga magpatulong ni Aling Dora dyan bumaba. Ang gusto niya, siya lang mag-isang bumaba. Buti na lang maaga kaming nakarating ng mall at wala pang masyadong maraming tao dahil nga magpapapalit kami ng sapatos at hindi kami pipila ng mahaba sa customer service. Pagpasok nga ng mall ay bumungad agad sa amin itong indoor playground. Napakiramdaman ko nga kung mag-aaya siya maglaro dyan sa loob. Mabuti na lang kahit nakita ni Aling Dora ay hindi siya nag-ayang maglaro dyan. Dati-dati kasi kapag ka nakakita ng ganyan si Aling Dora at kapag ka hindi mo siya pinasok ay umiiyak. Bigla ko ngang naisip na talagang malaki na nga si Aling Dora at matured na mag-isip. Nung umakyat nga kami ng escalator ay kitang-kita ang ganda ng indoor playground. At dahil nga sa iba't ibang kulay nito, maiinganyo ka talagang pumasok dito sa loob. Sabi ko nga sa sarili ko, next time ay dadalhin ko ulit dito si Aling Dora para makapaglaro dun sa indoor playground. Pagdating nga namin dito sa mga sapatos ay namili siya kaagad. Buti na lang at personal kami bumili ng kanyang sapatos dahil napakalaki na pala ng nilaki ng kanyang paa. Sakto nga yung napili niya ay pwede niyang pang-alis at yung pinamalit namin sapatos ay pwede niyang isuot sa church. After nga namin bumili at magpapalit ng sapatos ay nag-aya na akong kumain. Hindi kasi kami nakapag-almusal dahil nga nag-aya agad umalis si Aling Dora. Sobrang tuwa nga niya ay sinuot niya agad ang napili niyang sapatos. Naghahanap nga kami dyan ng makakainan dahil nga nagsasawa na ako sa paboritong kainan ni Aling Dora. Kakaikot nga namin dyan ay wala kami mapiling kainan at hilong-hilo na ako sa gutom, kaya naman ang ending ay dun rin kami sa paborito ni Aling Dora. Yan na nga lang ang nabidyohan ko dahil nga sa sobrang gutom ay nakalimutan ko mag-record. Ganun talaga yun kapag ka gutom na gutom ka na nakakalimutan mo na yung mga dapat gawin. Bago nga pala kami kumain dyan sa paboritong kainan ni Aling Dora ay nagpabili nga pala siya ng candy. Tikman ko nga yung marshmallow na pinabili niya dahil nga napakamahal, akala ko may kakaiba sa lasa. Nung natikman ko nga yung lasa ay wala namang pinagkaiba doon sa mga nabibili sa supermarket. Kaya nga sabi ko sa kanya, next time kung gusto niya ng marshmallow ay bibili na lang kami sa supermarket para mas mura. Nung natapos na nga kaming kumain dyan ay pumunta na kami agad sa bilihan ng mga damit. Ang una ko nga pong kinuha ay yung kulay red dahil nga sale.
Pero mas nagustuhan po niya yung napili niyang dress na kulay purple.
Yun nga lang po, marunong po siyang mamili ng kanyang damit pero hindi marunong tumingin ng presyo. Thank you for watching!